Tinututukan ng Department of Trade and Industry ang tinatawag na shrinkflation o ang pagliit o pagbabawas ng laman ng ilang ibinibentang produkto. Pero hindi naman nagbago ang presyo. May report si Clazel Pordilla.
Pampagising sa umaga at masarap na merienda sa hapon, ang mainit at matapang na kape. Pero pansin ni Brian sa presyo at laman ng binibiling kape.
Either pataas yung item or kumukonti. Tumatabang. <laughs> Ganun yung ano, timplahan.
Ayon sa Trade and Industry Department, ilang brand na kape ang nagbawas ng timbang at presyo. Mayroon ding gumaan pero hindi gumalaw ang presyo. Halimbawa nga raw yan ang shrinkflation, bagay na tinututukan ng ahensya.
Effectively, it is a price increase, no? Kasi kumukonti yung nakukuha ng ating consumer, pero ganun pa rin yung binabayad niya. So, chine-check natin kung mahuhulog siya sa tinatawag nating profiteering. So far, um, nakapag-submit naman po sila ng computation at sapat naman po yung hinihingi nilang price adjustment.
Hanggang piso setenta y singko sentimo naman ang dagdag presyo sa ilang brand ng asin, depende sa laki na bunsod ng pagmahal ng raw materials, packaging at logistics. Kaya diskarte ng ilang mamimili.
Bago ka pumunta mamili, nakalista na lahat talaga yan. Ipo-compute mo talaga. Pagkakasyahin mo talaga kung anong meron na pera ka para magkasya.
Pero uobra pa kaya yan? limampu't tatlong shelf-keeping units pa kasi ang may hiling na taas presyo ngayong taon. Kabilang ang ilang brand ng sardinas, gatas, instant noodles at tinapay. Hanggang dalawang piso at singkwenta sentimo ang hirita price adjustment sa Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal. Di na raw kasi kinakaya ng ilang panaderya ang pagkalugi.
Hindi kami tumutubo diyan at kami nalulugi at wala kaming uh, ibang pagbawian ng aming losses and, uh, uh, in comparison to big bakeries that they have big operation. Tumigil ako for the meantime.
Hindi yan sabay-sabay mag-i-increase. So kung kaya pong pakiusapan na wag buong-buo ipasa sa consumer, um, yan po yung talagang tinatry natin.
Hindi sakop ng D T I ang maliliit na bakery, kaya abiso ni Efren, huwag nang magtaka kung magdagdag sila ng piso sa bawat primera klaseng tinapay.
Halos lahat ng mga materyales namin dito ginagamit sa paggawa ng tinapay, lalong-lalo na ang gas, harina, mga pangunahing sangkap, ay halos po tumaas lahat. At malaking epekto po yan sa, sa paggawa po namin ng tinapay dahil nabawasan po ang aming markup.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.